Busy person ka ba at wala ka ng time sa pagluluto ng iyong almusal or merienda? Tara, turuan kita. Magbiyak ka lang ng 4 na piraso ng itlog. So make sure lang na hindi pa expired para hindi masayang itlog mo. And then babatilin mo lang siya. Pagkatapos mo siyang batilin, isi-set aside muna natin ng sandali kasi kailangan natin na maghiwa ng ating halloumi. So ito na yung ating halloumi cheese. Ayan, kung hindi ka pa nakatikim neto, marami ito mga chuki sa supermarket, sa mga SM, ganyan, sa mga Pure Gold siguro baka meron. Ito medyo maalat-alat lang siya. So ganito lang dapat kaninipis. So, magpainit na tayo ng kawali, konting mantika lang mga chuki kasi kailangan natin siyang i-grilled yung ating halloumi cheese. Ayan, kung hindi ka pa nakatry nitong cheese na to, ay subukan mo. Ang sarap nito mga chuki. Ayan. Kung magustuhan mo yung aking recipe for today's video, please don't forget to like, comment, and share to your loved ones naman. By the way mga chuki, nandito ako ngayon sa Saudi Arabia, taga-timpla ng kape. So bilang isang barista sa mga taong coffee lover, pwede bang malaman kung saan bansa ka ngayon nanonood para alam ko naman kung saan nakarating yung aking video. At syempre shout out sa lahat ng mga nagsasabi kung nasaan sila kasi ang dami pala natin mga viewers sa mga iba't ibang panig ng mundo mga chuki. Ayan. So pag medyo okay na siya, babalik rin lang ninyo mga chuki. Mas masarap to yung medyo nag-light brown lang yung ating halloumi cheese. So halloumi cheese yung tawag dito mga chuki. Okay, so ayan. So pag ganito na siya, pwede nyo na yan na tanggalin maya-maya konti kasi medyo luto naman na siya. At lulutuin pa natin naman uli yan mga chuki. Ayan. So pagka ganito na siya, okay na, tanggalin na natin. Isi-set aside muna natin yan mga chuki. Ayan. So maghiwa lang ako ng 3 piraso kasi siyempre sa isang batch ng ating sandwich ay kailangan 3 piraso ng halloumi cheese mga chuki. Ayan, maglagay ako ng konting mantika uli. Pagkatapos ilalagay ko na yung ating egg log kanina na binatil. So ayan. Diba, ikalat-kalat lang para mabuo yung ating itlog. Pagkatapos ilagay na natin yung ating tinapay. So itong tinapay na to ay ito yung kubus na tinatawag dito sa Middle East. Baka meron din dyan sa Pilipinas. Ayan, ito flat lang ninyo para kumapit. Pagkatapos, babalik na rin lang natin mga chuki at i-grill natin yung tinapay ng saglit lang. Ayan, pagkatapos i-roll na natin yung ating tinapay. And there you go mga chuki. Okay na yan, luto na yan. Ginagawa ko, iniinit ko lang yung tinapay na siya, okay? So pag tansyado na nyo na mainit na yung tinapay, pwede nyo nang siyang galin mga chuki. Ayan, so tanggalin na natin. At ito na naman yung ating next batch ng ating sandwich. So ito yung pangalawang batch. So ganun din, konting mantika, same procedure lang dun sa una. Ayan, itlog. Pagkatapos, scattered natin para mabuo yung buong kawali. Ayan. Pag medyo luto na yung ating itlog, And then, saka na natin ipapatong uli yung ating kubos. Okay, kung meron dyang kubos, kung meron kayong fajita bread, mas maganda. Pero may kamahalan lang yun. Pero masarap naman talaga yung fajita bread, ay yung tortilla bread. So ito mga chuki. So ayan na nga, pinatong ko na uli. Ayan, para dumikit lang siya. Dinidiin ko ng konti, then babalik rin na natin. Ayan. So kung ganyan yung halloumi cheese mga chuki, medyo nag-dark brown, mas masarap po yan, huwag kayong mag-alala. I-flip lang natin uli. Ayan. Ayan, so ganyan lang siya mga chuki. Ayan, kung sa puntong ito ikaw ay nanonood pa, pakipusuan mo na yung aking video mga chuki. At i-share mo naman mamaya pagkatapos mong manood. So ito na nga yung tatlong sandwich natin na nagawa mga chuki. Ayan. Gumawa ko ng tatlo mga chuki kasi i-share ko yung isa. Ayan. Pagkatapos, syempre dalawa yung akin dyan mga chuki. Ayan.
Mama,
The more you give, the more you will receive, sabi nga nila. So ito na nga mga chuki, tapos na yung sandwich natin. Ayan, at magpa-plating na tayo mga chuki. Ayan. Pwede ka nang kumuha ng isang piraso dyan. So ito na nga mga chuki yung tinapay natin. O, diba? O, plus yung ating coffee with milk. <laughs> Ayan, Nescafe lang yan mga chuki, ha. Perfect ito sa partner ng ating merienda for today's video. Pwede rin itong pang-almusal. Talaga namang super madali lang siyang gayahin mga chuki. Ayan. So ito na nga mga chuki ang ating food review. Kung ano talaga yung lasa. Ayan. Ay grabe, oh. Tignan mo naman, oh. Diba? Is unang kagat, ang laki agad, diba? Oh, halos makuha na agad yung 1/4 ng tinapay, oh, diba? Tignan mo naman yan, oh. Grabe talaga mga chuki. Ang lambot ng ating tinapay, ganun din yung ating cheese. Medyo maalat-alat lang cheese ng konti, kaya wag na kayong maglagay ng asin sa inyong itlog mga chuki. Ayan. Diba? O yan, kung bet ninyo may mayonnaise, pwede kayo maglagay ng mayonnaise. Kung gusto niyo may vegetable salad, pwede kayong maglagay mga chuki. Ayan. So ito na nga mga chuki, tatapusin ko na yung aking kain. Thank you for watching and stay safe, God bless, and see you on my next vlog again. So itong aking last na kagat ay para sa inyo kasi hindi nyo naman ito makagat. So ito na nga mga chuki. Ayan. Thank you. Bye-bye.